Na kuha ko to siya sa L R T sa Manila, pag-retrieve. Nagulat ako, manla- ang laki pala ng presyo ng bini- pagbibinta nila. Half million.
Base sa painting na to, may balak ka pa bang ibenta ito? Ang usa na pride sa Calbayog, waray iba si Wilmon Bacsal Potente. Isa siya na artist o visual artist sa Calbayog na kundiin ano yan mga obra is nakikita na Luzon, Visayas ngan Mindanao. Um, pira ka na katuig nga naging visual artist?
Mm, more than twenty-eight years.
Okay, guys, twenty-eight years. Inasan twenty-eight years, pira pan imon edad sa to pag-start mo?
dose akong edad sa nag-start ako sa art.
Ah, okay. So yan na, may da ginpapakita sa aton si Sir Wilmon, no, ang iya obra na kundiin na-expose na ini sa sa L R T sa Manila.
L R T.
So yan na ipa-explain naton sa iya kung nano na-expose ini dito sa competition. Okay. Sir, nano an history sini na imo painting?
Usa siya nga entry sa L R T competition sa Manila last two thousand seventeen.
Mm-hmm.
Sa gin-entry ko siya sa L R T after competition, nag-select sixty paintings for exhibit sa era lobby sa office sa L R T.
sixty, sixty plus.
Yeah. Out.
Ikaw la ba ang mga ang taga Samar na naka-join ngadto sa ito na event?
Opo, sa L R T.
L R T. Okay. So nano pa ang history niya?
Hmm. Naibaruan ko siya sa time other year for pull out.
Mm-hmm.
Naka-exhibit din siya sa lobby. Tapos,
Mm-hmm.
ah, ang nakabutang nga price sa iya is more than half million.
Okay, more than half million. Then ibibinta ito
Ibebenta siya for a cost.
for a cause para makatulong doon sana sa ano nila, charity.
Yeah.
Pero anong dahilan bakit hindi ka pumayag na ibenta ito sa halagang five hundred thousand?
Waray man sir nag-abiso sa akon sa sini kasi ang amon pirmahan sa affidavit, personal ko nga price is fifty thousand only kung mawara ini nga painting.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. fifty thousand laan imo.
Akon affidavit nga price
Pero dito sa era karoy na ibinta ng half million.
half million more than
Wow. Grabe, no? Ang laki ng kita nila pag ito'y naibinta, na iano mo sana kung pumayag ka lang sa kontrata.
Ini na painting represent ini sa akon entry sa L R T last two thousand seventeen. Ang title niya Unang Sakay. Unang Sakay, usa nga bata nga probinsyado which is iya dream na makasakay sa mga jet, sa train sa Manila, san iya pagparauyag ligo, an iya dreams makasakay, kaya an iya title nga Unang Sakay, natupad niya sa nag-join siya sa L R T competition na na-realize niya may-ada ngay-an beep card.
Oo. Okay.
San una niya nga kadto sa Manila san pagsakay sa train.
So meaning yung batang yan is probinsyano.
Yes, probinsyano, taga Samar.
Okay. Taga Samar siya.
Ini nga bata, usa la ito niya inop sadto sa nag-uyag la siya train. Mulpot an time nagkamay-ada competition, nakasakay na siya sa train. Sini nga time. Ini nga bata talaga ako iton.
Ayun.
<laughs>
Tatanong ko sana, ikaw ba to? Yan, okay.
Oo. Ini niyo nakikita na mga doves na lupad na gawa sa iya imagination. Baga nag iya pinsar parang mas wider sa picture kaysa sa iya, mas wider iya imagination kaysa sa iya napipicture lang nga iya inop. Mas powerful ang iya imagination na naka-create siya usa nga painting without reference. Sa naka-compose siya para sa competition sa L R T.
So ang painting na to ay pagkagawa, anong type of painting naman to?
Um, acrylic.
Acrylic. Okay. So kanina itatanong ko sana kung sino bang batang yan kasi na, nasumagi sa isip ko, gusto kong itanong nga, ikaw ba to?
Oo. Oh.
So nasabi mo ikaw nga yan. So isang probinsyanong taga Samar na, na mayroong pangarap, hindi siya naibinta.
Mm, na una, na kuha ko to siya sa L R T sa Manila, pag-retrieve, nagulat ako, manla-, ang laki pala ng presyo ng bini-, pagbibinta nila, half million, tapos fifty thousand lang sa akin.
Sa na sa sa'yo.
Kaya napag-isipan ko kahit malaki yung price, hindi ko na hinabol.
Yun.
Inuwi ko na lang kasi siya, memorable kasi siya sa akin kasi ako to eh, yung bata na yan.
Yun. Oo.
Tsaka yung lahat ng kwento na dyan, nagkatotoo.
Tama, no? Mhm.
Mula laruan hanggang totoong train. Nakasakay na.
Okay. Kasi ah, ito, ang kwento niya ay si Sir ay hilig sa biyahe.
Oo.
Ah, nagtutour siya mula Luzon, Visayas, Mindanao, nakamotor lang, may may grupo kayo, di ba, sir?
Mm. Mm. Apo.
Pero bago yan ito. Ito na, ito na kasi hindi niya na ituloy na ibenta to sa halagang five hundred thousand doon sa gusto magbinta. Kasi yung bintahan niya lang is fifty thousand.
Oo. Mm.
Na pag-isip-isip niya, kasi nga siya to eh, yung pangarap niya naging, naging isang katuparan na.
Mm. Mm.
Naisipan niya na iuwi ko na lang.
Mm.
Okay. Ito, sir, para makita natin ang halaga talaga kasi na, na ano na to na display doon sa L R T.
Sa L R T. Yes.
Okay. So, ilang ano yon? Ilang paintings lahat kayo na artist?
sixty.
sixty artist.
sixty.
Okay. Kayo talaga ang isa sa mga nakita pili nila, no?
<laughs> Wala, wala akong pili.
Ito na. So, makikita natin dito ang halaga na nilagay nila.
Tagal na.
Oo, ang tagal na to. Hindi talaga ano, para maging makita talaga ng tao, no? Ito talaga, makikita ninyo.
five hundred thousand pesos. Ano? Base sa painting na to, may balak ka pa bang ibenta ito?
Hmm. Sa ngayon, personal collection na lang.
Mhm.
Kasi matagal na din na panahon na ano, gustong hindi ko talaga kaya ibenta yan. Ako na personal na collection.
Okay. Napaka-meaningful sa'yo, sir.
Mm. Mm.
Okay.